Magandang hapon po mga kalaki. Nag-reply na po ako, nagbigay na po ako ng mga lucky numbers po sa masusugid nating mga followers. Ayan po kung nakikita nyo po. Ayan po mga kalaki, hindi po nila sinisin. Ayan. Pakisin po sa messenger nyo po, doon po sa may tatlong guhit. Doon po. Na-replyan ko na po yung mga hinihingi nyo po mga lucky numbers, mga six digit po, two digit, three digit po, para po sa pandagdag pa uwi nyo, sa pambili ng bigas, sa pambili ng maintenance po. Andyan na po mga kalaki. Tingnan nyo lang po sa mga messenger nyo, hindi nyo pa po sinisin mga kalaki, kabibigay ko lang po kanina po mga kalaki. Okay, at sa tumatawag po ako sa apat, hindi rin po sinasagot mga kalaki. Kaya gusto nyo po ba na matawagan ko po kayo ngayon? Huwag nyo pong i-busy ang cellphone nyo. Dapat po hawak nyo po lagi. Okay, so ngayon pong hapon po ng alas tres po, April ten na po mga kalaki. Tatawag pa po uli ako ngayon. Susubukan ko po uling tumawag sa mga lucky followers po na talaga naman pong nakaantabay po dyan mga kalaki. Okay, ayan, napakadami po. Ang dami po nating mga uh, message ngayon. Ayan, hindi po nila sinisin. At gusto ko po mga kalaki, kapag ka tinawagan po kita, sagutin nyo lang po agad na mga tatlo lang po. Okay? At sabihin nyo po sa akin kung ano po ang mga... Ayan, ayan, may nagsin na. Ayan, may nagsin na. Ayan po, maraming maraming salamat po sa mga nagsumisin. Sige po, isin nyo lang po, andyan lang po yan. Na, na, nabigyan ko na po kayo. Good luck po.